Manong, wag mo nang patulan yan. Alam mo kung bakit.
Tinatanong ko lang kayo, bakit hindi ho kayo
Maliit boss, maliit ang tingin niya sa'yo kaya ganyan yan.
Tama naman yun ah.
Oo.
Bobo ang puta. Pinapausog lang, ayaw umusog. Gusto mo pala lang hindi masikip, dapat nagtaksi ka na lang eh. Nakakagigil itong pasahero na to eh. Sarap ihulog sa jeep eh. Panoorin niyo itong mga kalakbay itong video na to kung saan pinapausog siya ng mga kapwa niya pasaheros. Kaso ang problema ay nagpupumilit talaga ito kasi nagbayad naman daw siya. Itong pasaheros to na alam mo kung sino. Nakikipagsagutan pa talaga. Ayaw niya talaga umusog dahil nagbabayad naman daw siya.
Eh ano problema nyo? Kaya huminto nga ako diyan dito, pinaurong kami ng Martial
Sabihin lang sabihin nyo.
para may madaanan ng tao.
Kaya wag mo na patulan, boss. Hayaan mo na.
Sabihin lang sabihin nyo.
Ano ba klase kayo ah?
Kuya, bayad.
Eh, toyo eh.
Ibang klase ka rin, kuya. Customer ako, ganyan ang ugali mo.
Grabe itong hayop na to.
Hindi customer, always right, pero tama naman ako ah.
Ha? Hindi ko sinasabi na tama ako, pero huwag ako magaganyan.
Hindi lahat ng customer tama.
Oo, kang gago. Umaga-umaga tong ano na to.
Aga-aga eh.
Ginagano mo na ako.
Sasakay ka lang eh.
Sasakay ka lang, kupal ka pa.
Umurong lang ng konti. Gago ka, hindi ka makakapaglakad. Tago ka.
Tumahimik ka dyan.
Bakit po kayo nangingialam?
Hindi mo tama.
Kasi maingay ka.
Ang aga pa eh.
Nakikita.
Mali ka.
Naka-bad trip ka eh.
Mali ka eh. Ikaw nagkamali eh.
Di ba mamo?
Aga-aga, nang bubuisit talaga to eh.
Isa lang po yung bento, kuya.
Wala ka sa lugar eh.
Pumunta na ho kayo.
Wala ka sa lugar. Umurong lang ng ano.
Wala ka sa lugar, boss.
Ayun o, nakikita ng mga ano.
Gago ka. Wala ka sa lugar. Tangina mo.
Isa na to.
Wala ko kayong karapatang magmura.
Ilang beses ka na ba sumakay?
Sino yung nagmumura?
Ay, nako.
Ako, minura kita.
Ano po kayo?
Tao!
Pinapakain niyo ba ako?
Hindi, at wala akong balak.
Wala kang karapatan, miss. Ha?
Well, namura na kita.
Wala kang karapatan.
Hindi ko babawiin yun.
You don't feed me. You don't fucking feed me.
Fuck you. Fuck you. Shut
Kakagigil
Fuck you.
up.
yung ganitong pasaheros.
Shut up.
Uy, huwag kayo
Saan ka nagtatrabaho, miss?
Aga mo?
Ha?
Walang
Shut up.
Saan ka
pakisama sa kapwa.
Ang aga mo mang bad trip eh.
nagtatrabaho?
Sa Convergys, puntahan mo ako doon sa opisina kung gusto mo magreklamo.
Oh. Kaya pala eh.
Bakit ikaw saan ka nagtatrabaho?
Kaya pala. Sa WNS, oh.
Oh, yan o.
Oh, kaya pala
Eh kaya pala eh.
Oh.
eh.
O di magkita-kita tayo.
<laughs> Gago ka.
Oh my God!
Oh my God.
Magkita-kita tayo sa HR.
Nagyayabang ka.
Ugali mo, uy!
CBG?
Basura putya.
Tangina.
Uy, huwag kayo magmura dito.
Basurang kumpanya.
Uy, basurang kumpanya din yan.
What the fuck?
<laughs> Pare-pareho na naman basura ang pinagtatrabahuan natin.
Tira-tira lang yan, uy.
Ano kuya?
Hindi, i-check ko ba?
Ano?
Boss, i-report mo yan. Dapat yung mga ganyan di pinapasakay yan eh.
Bastos.
Ang galing nyo?
Ah, buhay naman
Eh, mas magaling ka.
Epal kayo!
talaga oh.
Mas epal ka.
Hindi kayo na ano.
Sarap ihulog sa jeep eh.
Ang aga-aga eh, nababad trip ka eh.
Epal kayo.
Wala sa lugar. Tingnan mo.
Siguraduhin mo kaya mong panindigan yan, uy.
May problema ka, Brad? Tinatanong kita kung may problema ka.
Sisimulan mo eh.
Hindi, nadada.
Kayo, may problema ko kayo.
Ikaw, ikaw ang may problema.
Manong, Manong, wag mo nang patulan yan. Alam mo kung bakit.
Tinatanong ko lang kayo, bakit hindi ho kayo...
Ang ina
Tama
Maliit ang,
pasahero.
naman yun ah.
boss, maliit ang tingin niya sa'yo kaya ganyan yan.
Oo.
Ano yung tingin mo sa akin?
Yabang pa magsalita.
Tapos ka ba?
<laughs>
May diploma ko, oh.
Oh, di ba? Tapos ka? Saan ka nag-graduate?
Tapos ka pala, ganyan ugali mo.
Wala akong pinag-aralan. Hayop.
Ba't tayo napunta sa education?
Eh,
<laughs>
Education?
gago ka kasi.
Wala kang pinag-aralan eh.
Sinimulan mo to, eh. Minit ang ulo namin sa'yo eh.
Sino mo mga pasahero?
Sarap-sarap ng umaga eh, nababad trip ka eh.
Simpleng napausog lang ng konti, hindi ka na makakasakay, nagagalit ka.
Kala mo isang kilometro nilakad mo.
Kang papakita sa akin sa Northgate, uy.
Bakit?
Nakakapagtapos pa lang ng pag-aaral pero ganyan ang ugali eh.
Natatakot ako sa'yo?
Bakit? Natatakot din na ba ako sa'yo?
Walang mudo eh.
Bumaba ka dyan. Halika.
Ba, huwag na.
Mauna kang bumaba.
Papatulang kitang gago ka eh.
Gago ka din.
Babad trip ka eh.
Kaya ano problema mo, Brad? Ako tapos ako sa pag-aaral.
Kahit saan tayo magdating, uy.
Buti pa yung grade 1
Kala mo.
Ako tapos ako ah.
nakakaintindi, may disiplina eh. Ito,
Sino nagsabing minamaliit
Eh, ano
putang ina to.
kita, kuya?
problema mo? Ano problema mo?
Sabi ko lang, sana naman, huwag kang masyadong...
Ha? Putra, tama! Tama naman!
Ang ganda ng pagkakasabi mo eh, no?
Nakaka-high blood.
Anong pangalan niyo, kuya? Ha?
Putra,
O mag-reporta na lang tayo.
Jesus!
Ha?
Hayaan mo kuya, bibigay ko number ko.
Anong pangalan mo, kuya?
Sige. Sasamahan
Mag-reporta na
Baka ka namin,
kita.
lang tayo.
baka ka namin, kuya.
Sasamahan ka namin.
sumama kayo.
Baba trip ka, WNS ka, mamaya ka.
O CBG ka, mamaya ka din.
Ay sus, Mariosep, tinakot mo ko.
Bakit?
Halika ngayon ha. Oh, ano?
Mauna ka.
Ngayon na!
Wala ka yatang
Hihintayin kita dyan sa bababaan mo.
Tama yung sinabi niya na mababa talaga yung tingin itong tao na to driver.
Kala mo ha.
Sige.
Pero may nakapagtapos ng pag-aaral.
Tinatakot mo ako?
Sus, Mariosep, di kita tinatakot. Sinasabi ko lang kung anong gagawin ko sa'yo.
O di gawin mo.
Sus. Bakla kang hayop ka. Kala mo. Yaman mo, no? Sumasakay ka lang din naman.
Ano yung talaga na?
Dapat nagga-grab ka o kaya may kotse ka.
Ito bobo eh. Sarap ihulog sa jeep eh. Nako.
Bad trip.
Tagpakan kita dyan.